Yung mga pulis na nakapasa, marami yan sila eh. Anim, pito, tapos naka-Armalite. Alam mo kung sino pinapara? Motorsiklo. Totoo yan, motorsiklo. Bakit nila pinapara? Hinahanapan nila ng registration. Bakit di nyo parahin yung mga kotse? Hanap? Kasi kung ano yung ginagawa nyo sa mga nakamotor, ganon din gawin nyo sa mga nakakotse. Para maging fair and square. Makikita ko yan kung minsan, pauwi ako noon, from Makati. Kita ko, umahaba-haba na yung mga nakapila, mga nakamotor. Tapos di Armalite pa itong mga pulis, akala mo naghahanap ng terorista. Tapos nakayuko itong mga may-ari ng motor. Yung iba, nakakamot na, papakita yung lisensya, registration, papel. Tapos pupunta pa doon sa gilid yung pulis. Siguro nag-antay ng ano. Ganun pa yung pulis eh. Usap-usap. Hindi ko man nagpag-usap dahil sulubong ang sasakyan. Dahan-dahan yung takbo namin. Mamaya usap sila. Hanggang doon ako sa dulo. Ewan ko, baka meron na kutongan doon. Kung kayo po'y namamara ng mga motor tuwing weekend at gusto nyo pong magpakitang gilas kayo nagtatrabaho, then bakit di nyo parahin din po yung mga kotse? Hanapan nyo rin po ng mga registration. Eh baka malay nyo kung yung mga kotseng gumagala-gala sa kalye, eh wala palang registration dahil carnap yan, hot car. Oh, para maging fair, wag yung puro na lang motor. Hindi nga. Palagi yung motor ang pinag-iinitan ninyo. Nilagyan nyo ng barrier yung motor dahil yung motor, alam nyo naman, pang mahirap yan. Ngayon, paparahin yung motor, hanapan yung registration, yung mga nagda-drive niyan, kasi alam nyo mahirap yan. Subukan nyo parahin yung mga naka-Ferrari dyan. Hanapan yung registration. <laughs> Yung mga naka-Porsche, naka-Bentley, naka-Rolls Royce. Hindi nga. I dare you. Eh baka murang inabot nyo ang kaya-kaya nyo motor kasi alam nyo hindi kaya lumaban sa inyo. Yun lang po. Maging patas naman po tayo. Ang batas is para sa lahat, hindi po para papatupad para sa mga mahirap lang. Patas yan dapat. Mayaman, mahirap, dapat saklaw ng batas.